Uh, ako po si uh, Doctor Alexander M. Pascua, uh, uh, faculty member ng Marinduque State University, Gasan Campus. Uh, ako po ay uh, naninirahan sa uh, Villa Mendez, Mogpog, Marinduque. Uh, yung mga machines po na in-avail namin uh, from uh, R M Metal Works ay uh, unang-una yung uh, charcoal briquette machine, uh, two units, uh, and then we have crusher machine, isang unit, and then uh, uh, one unit of uh, baler machine.
Uh, yung project kasi sa, sabi ko nga kanina, uh, hindi lang, kasi for full functions kasi yung aming uh, uh, role dito, ano, yung unang-una is yung instruction. So makikater na niya yung uh, uh, kailangan ng mga estudyante namin. Hindi lang estudyante, but the faculty and staff. Uh, and then uh, we have the uh, research. So actually, yung project namin na yan is uh, may mga naka-line up na mga research uh, studies, no, na related sa, kasi ito ay uh, coconut biomass processing facility, no? So uh, marami kaming mga naiisip na gawing research about this. Uh, and then we have extension. So yung extension naman, component namin is uh, uh, actually ito ay shared facility. When you say shared facility, ang kinikita namin yan mga coconut farmers. At uh, hindi lang coconut farmers, actually pati fisherman. So lubos po ako, kami, yung aming uh, team, no, uh, project team, uh, lubos na nagpapasalamat sa R M Metal Works, of course, kay uh, Engineer Rafi Miranda. Uh, and then, uh, of course, yung aking parating uh, uh, tinatawagan, no, uh, when it comes to the uh, fabrication of the machines, may si Miss Queen. So maraming maraming salamat po at uh, malaking tulong po ito ang itong mga machines ninyo sa amin, no? Uh, makakatulong po ito uh, lalong-lalo na po sa aming uh, uh, university, ano, dito sa Gasan Campus. Uh, nabanggit ko kanina is uh, para po ito sa mga estudyante namin, sa mga uh, faculty and staff, and uh, of course sa aming mga siniserbisyuhan, no, sa community. So once again, maraming maraming salamat po.